Maliban sa ex na nanloko sa'yo, ano-ano pa yung mga bagay na dapat mong kinakalimutan at binibitawan para mag-improve yung sarili mo at ma-achieve mo ang lahat ng mga gusto mo sa buhay mo? Pag-usapan natin to. Ito ang ilan para sa akin na dapat natin kalimutan or completely alisin sa buhay natin para maging successful tayo. Number 1, unhealthy lifestyle. Imagine 50 years old ka pa lang at madami ka nang dinadamdam sa iyong katawan. At di mo na magawa yung mga gusto mong gawin dahil marami nang bawal sa'yo. Di mo na din masuportahan ang pamilya mo dahil sa mga gamot na binibili mo. Yan ang mangyayari sa'yo kung ngayon pa lang ay mahilig ka na sa chicheria, fast food, soft drinks at kung ano-ano pang junk foods. Kapatid, ito na yung oras para bawasan o completely alisin yan sa katawan mo. Samahan mo na din ng regular exercise. Yun ay kung gusto mo pang ma-enjoy na matagal ang fruits of labor mo. And as much as possible, gumawa din tayo ng hakbang para maalis yung stress sa buhay natin. Kasi hindi lang physical health yung kailangan natin i-consider, but pati na rin yung mental health natin. Ang katawan natin ang pinaka-importanteng aspeto ng buhay natin. Kaya ito dapat ang unang ipaprioritize natin. Tama ba? Number 2, bahala na mindset. Madalas ito ang eksena. Gusto ko mag-diet ngayon. Tapos magiging bukas na lang pala. Pagkatapos next week na lang o next month na lang. Hanggang sa maging bahala na. Ang bahala na mindset ang magiging kalaban mo sa pagtupad ng mga pangarap mo. Kaya pakaiwasan natin yung ganitong mindset. Kung gusto mong may maabot, huwag mo nang ipagpabukas pa yung kaya mong gawin ngayon. Feeling kasi natin minsan walang limit ang time at walang limit ang energy natin. Sa buong maghapon natin, yung 24 hours natin, kukunti lang yung oras doon para gawin yung mga pangarap natin. I don't think na magiging productive tayo kung yung limited energy natin at time natin ay i-concentrate natin sa mga walang kwentang bagay. Nakakatakot din na baka magiging bahala na ang mga pangarap natin sa buhay. Number 3, palaging pagsasabi ng yes. May mga tao na hindi kaya magsabi ng no dahil nahihiya sila or kahit sa tingin nila ay hindi makakatulong para sa kanila. I hope hindi ikaw isa sa mga yon. Bigyan natin ng matinding example. Pag may nagsabi sa'yo na, pare, pautang naman o pambili lang gatas ng anak ko. Ikaw na si mabait na kumpare, para hindi ka masabihin ng maramot, magiging matik na yes ang sagot mo. Kahit labag sa kalooban mo at pambili mo na rin sana ng gatas ng anak mo yon. Paminsan-minsan ay mag-avoid din tayo ng pagsasabi ng yes. Karapatan mo yon. Alam mo bang kapag nagsabi ka ng no, mas maraming opportunities ang pwedeng pumasok sa buhay mo. Number 4, toxic people. Kung ang reklamo mo sa buhay mo ay lagi yung katrabaho mo or ang kaibigan mo, may option ka uy. Pwede ka sumama lagi sa kanila o pwede ka naman sa iba sumama. Kung no choice ka dahil sa trabaho mo, may option kang lumipat ng ibang trabaho or magtayo ng sarili mong negosyo. Ang mga toxic na tao, sila magbibigay ng sakit ng ulo mo at stress sa buhay mo. At regular yan na mangyayari sa'yo. Kaya as much as possible, huwag ka sa kanila makihalubilo. Gumawa ka ng paraan para hindi sila yung magiging kasama mo every time. Imbes no ka magsasama sa mga tao may malaking pangarap at ambisyon sa buhay. Sila yung makakatulong mo sa pag-push sa'yo pataas, papunta sa gusto mong maabot.
Number 5, bad habits. Kung mahilig ka maglaro ng mobile games, mag-scroll down lagi sa newsfeed, magsigarilyo, magsugal, uminom, at kung ano-ano pa mga bad habits, yan ang isa sa mga papatay ng dapat magiging achievements mo. Akala mo lang pastime siya o pampalipas mo lang siya ng oras. Pero yan kadalasan ang pumapatay sa dream ng isang tao. Probably gagawa ko ng isang video about this dahil marami pa akong gustong sabihin. Kaya let's proceed to the next. Number 6, okay na yan mindset. Ang ibig sabihin ng okay na yan mindset ay sige, hindi ko na i-improve yan. Yan lang ang nakayanan. Mapagtsatsagaan na yan. Ang mentality na yan ang kadalasang papansin mo. Kaya naman mahirap solusyonan ang mga problema natin sa buhay kasi nga hayaan ng ganyan yan. Mahirap nating i-develop yung sarili natin if we always settle for less, for mediocrity. Gusto mo palang umakyat na mataas sa bundok, pero ayaw mo mapuntahan ang tuktok. Doon na lang daw sa easy at comfortable. Doon sa, okay na yan, yan lang maaabot ko. Hinding hindi mo maabot yung full potential mo kung nandun ka lang sa kaya mo kamo. Push your limits. And number 7, giving up on your dreams. Ito ang para sa akin ang kailangan pakaiwasan. Ang mag-give up sa dreams or goals natin sa buhay. Kung dream mo ay maging teacher, maging professional athlete, maging public speaker, maging financially free, or even maging presidente, you could do it. May mga tao magsasabi sa'yo na hindi mo kaya yan or wag mo na lang itry kasi hindi mo naman matutupad yan. Yung mga taong yun, hindi sila mawawala. Pero kung tayo mismo ay naniniwala sa kanila at hindi tayo naniniwala sa sarili nating kakayanan, tayo na mismo ang may kasalanan yan at tayo na mismo ang dahilan kung bakit hindi natin matupad yon. Gusto mo bang mamatay na hindi natutupad yung mga pangarap mo? Binigyan ka ng mga chance o mga opportunities para gawin yung mga yon. Once na mag-give up ka, wala na. You will regret it for the rest of your life. Ako, mas gusto pa mag-try kahit mag-fail ako kaysa sa hindi ako nag-try at all. Ito yung para sa akin yung mga dapat nating i-avoid sa buhay natin para maging successful tayo sa buhay. Ito ang ilan sa mga realizations ko na gusto kong i-share sa'yo na pwede mo ring sundin o hindi. Makikita nyo sa blog ko yung complete list ng mga dapat iwasan natin sa buhay para maging successful tayo. My name is Philip John Monsanto and one of my dream is to become a billionaire by sharing yung mga nalaman ko, yung wisdom ko, yung mga natutunan ko, and yung mga ways ko to become a billionaire. Subscribe to my YouTube channel, follow my blog, follow my Instagram account, and see you guys again next time. Bye!